Life hacks na natutunan ko sa maraming taon ng pamumuhay. Gamit ang clip sa katol, wala kang lalagyan ng katol. Gamitin ang clip, sindihan ito sa gitna gamit ang lighter para mas matagal ang gamit. Para sa natirang soft drinks, pisilin muna ang bote ng cola para matanggal ang hangin, saka isara. Panatilihin ang original na lasa kahit kinabukasan pa inumin. Pag natapunan ng pandikit ang kamay, lagyan lang ng mantika at kuskusin sa loob ng 2 minuto. Sabunan ng dishwashing soap, kuskusin ulit, saka banlawan. Tanggal agad ang pandikit. Matibay at madaling tanggalin na pagkakatali, subukan ang bagong style na ito ng pagtali. Matibay pero mabilis ding tanggalin kapag kailangan. Mapurol na gunting, gupitin ng ilang beses ang aluminum foil. Lulutong ulit ang gunting mo. Ayusin ang tali ng pantalon sa halip na basta itali lang, gumawa ng buhol sa magkabilang dulo ng tali, saka ipasa sa kabilang butas. Ayos na ayos at madaling higpitin. Patuyuan ang sapatos gamit ang hanger, e-bend ang hanger sa hugis W. Perfect ito sa pagpapatuyo ng sapatos. DIY rice dispenser, putulin ang leeg ng bote, lagyan ng butas ang sako ng bigas, saka isuksok at isecure ang leeg ng bote. Para madaling magtaktak ng bigas at hindi ito madaling mapanas. Follow me to learn more handy tips.